D X D C Radyoman Report.
Giklaro sa Department of Interior and Local Government kun D I L G Davao Region nga rule of succession ang sundon sa kaso ni Barangay Datu Abdul Dadia, newly elected kapitan ug Engineer Paul Albert Epong Saquian. Sa interview sa D X D C kang Alex Roldan, D I L G eleven Regional Director, ang Section forty-four sa Local Government Code of nineteen ninety-one kun Republic Act seventy-one sixty mao ang applicable provision sa nabakanteng posisyon human gipusil patay ang biktima. Sumala ni Roldan, ang numero unong barangay kagawad ang mulingkod nga kapitan.
Uh, na-declare siya as winner sa election. So therefore, uh, uh, bisag wa pa siya ka-assume, duna tay gitawag og uh, uh, barangay captain-elect. Tungod kay barangay captain-elect, assume na na siya nga naa siya na, nga nag-exist na ang posisyon, wa pa lay assumption. So therefore, ni, uh, tungod niya na, mo effect ang gitawag nila og succession law sa local government code, din ang number one uh, konsehal mo take over as barangay kapitan. Ang barangay kagawad mo as mo kwan sa siya, mo take off sa siya as barangay kagawad. Kung niya na, uh, i-process na po kay siya, siya naman ang mupuli, mag-oath na po siya usab as barangay captain.
Gibutyag ni Roldan, aron makumpleto usab ang line-up sa pito ka mga barangay kagawads, kinahanglang mag-appoint ang mayor para sa nabakante nga posisyon sa pagkakagawad. Base sa Section ninety-two sa Republic Act seventy-one sixty, una pa mulingkod sa pwesto ug mobuhat sa iyang official duties ang newly elected official, kinahanglang manumpa una kini. Ang pagpanumpa nagpadayag nga gidawat sa maong elected official ang posisyon ug misaad kini nga ipatuman ang responsibilidad nga gisangon ngadto kaniya. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.